Nagbabala ang Maynilad na posibleng mabawasan ang alokasyon ng tubig sa kanilang mga customer ngayong mainit ang panahon. Pero ayon kay Maynilad Water Supply Operations Head Engineer Ronald Padua, sa ngayon, normal at tuloy-tuloy pa rin naman ang naiseserbisyo nilang tubig sa kanilang mga customer. Dagdag pa ni Padua, bagaman wala pa namang problema sa alokasyon ng tubig, kailangang maging responsable ang publiko sa paggamit ng tubig.
Sa ngayon po wala pa. Although meron mga interruption, ito po yung mga normal maintenance works na ginagawa namin dito sa amin sa mga pasilidad.
Maintenance, opo. Mm.
But then again, hindi rin po tayo dapat magpakampante kung ganito po ka-normal yung sitwasyon ngayon kasi hindi pa nga po dumarating yung pag-ulan.
Oo.
Mm.
And patuloy pa rin po yung aming puspos sa paggawa o pagtapos ng mga tinatawag na augmentation projects at pagre-ready dito sa mga to. So just in case lang po na magbawas ng alokasyon dito sa Metro Manila ay maging handa po kami na maibigay pa rin po at the barest minimum yung requirement ng ating mga customers.
Mm.
Sa katunayan, binanggit pa ni Padua na mas lumakas pa nga ang demand sa tubig nitong mga nakaraang araw sa tindi ng init ng panahon.
Mga times po sa mga nakaraang araw na nagpipeak po siya, tumataas po by more than mga 3 to 5% po sa normal.
Mm. Oo.
But hindi naman po nagtutuloy-tuloy. So siguro dahil na nga rin po sa sobrang init, talagang medyo lumalakas o nagsasabay-sabay po ng gamit.
Sa kabuuan, nagpaalala si Padua sa publiko na magtipid sa paggamit ng tubig ngayong tag-init. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.